Eh, aba, ano ito? Nalaban. Malaki yata ito. Malaki nga. Big eye na naman, migo. Ay, dilawan. Yes. Yan na naman siya. Ah, ito pala malaki. Big eye, kaya pala mabigat. Eh, nakapahabol pa din. Salamat sa Diyos. Yan. Eh, nakarami din tayo mga amigo. Yan ang mga huli na oh. Kanina. Oh, laki. Ano? Ito na. Ah. Ah. Yan, ang oras na mga amigo para mag-area ng kitang. So another video, another adventure tayo. Kitang adventure na naman tayo. Sana kamtin namin ang biyaya ng dagat at makabira kami lahat sa kitang. Yan, area lang tayo, area. Sana makahuli kami ng tulingan, mga dilawan, mga big eye. Sarap birahin yung mga big eye, malalaki. Yun nga lang, hindi ganong kumakain sila. Kaya naman ay hindi tayo makarami kaagad. Sige lang, sige lang. Dandahan lang pag-usad. Ha, usad eh dong. Alright, gandang paggabi sa inyong lahat mga amigo. Another video. Sana makahuli tayo ng sapat ngayong paggabi. Alright. Gaano man karami ang ating mahuli mga amigo ay isang biyaya mula sa ating Panginoon na dapat ipagpasalamat. Kaya yon. Update tayo sa ating mahuli ngayong sakitang. Alright. Tara tayo area. Let's go. Let's go, let's go. Oh, let's go, let's go. Oh, let's go, let's go. Oh, let's go, let's go. Let's go, let's go. Are, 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 are. Okay.
Alright. Sana may sisibad. Sana may kakain. Tayo malapit sa buya. Yung mother boat mga amigo, yung nag-area pa rin sila ng panglatak. Lumalaban pa rin sila. Yan. Tayo ay nag-area natin ang kitang. Sana makarami kami. Kaninang umaga nakaano tayo? 40 kilos mahigit. Wala mang nagparamdam amigo. Paggabi na. Baka maya maya. Sibad tayo amigo, sibad. Hindi nga lang karamihan. Hindi nakarga. Yung piraso lang ito. Birahin natin, birahin. Ilang piraso lang. Piraso lang amigo. Dalawang piraso o isa. Bali na amigo, basta meron. Basta meron, pamain natin bukas. Pamain lang ito bukas. Isang piraso lang yata, mga amigo. Agoy, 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 agoy. Agoy, agoy, agoy. May na lang ni, kaysa wala. Uy, dilawan. Pala pwede pain to. Sana may tulingan. Dilawan pala amigo. Ito lang. Uy, ano pa? Tulingan. Dilawan. Dilawan ka? Dilawan ka. Alam ko ay dilawan ka eh. Kaya dito ka na. Sa piling amigo, dalawang piraso lang huli ko. Pangalawa ka nga lang ay. Huwag ka nang magdinamot. Yan.
Area tayo, area. Dalawang pirasong dilawan, migo. Sana may tulingan para makapain tayo ngayong madaling araw. Pastilan, Dods. Area, area, area. Pastilapan. Dalawang piraso lang, migo. Oy. Kanang mangal. Amigo, sibad. Nakasibad pa tayo. Gabi na. Ayaw kumarga. Ayaw kumain na maigi mga amigo. Sige lang. At least meron tayong dagdag nahuli ngayong hapon, ngayong gabi pala. Yan, sige, sibad. Ah. Sibad. Sibad pa. Sige, karga. Yan. Yan, dito pala sa kabila ang isda. Alright. Sige, puno. Punuin mo. Sige. Yan, thank you Lord. Kabirahin tayo mga marami. Gabi na kumain. Hindi natin sa malayo. Ah. Tirik na. Yes. Kabirahin tayo marami, amigo. Alright. Ba. Yes, thank you Lord. Kabirahin tayo marami-rami. Sana walang manamay.
Sana migo, walang manamay. Gabi na. Kaya natin patayin. Bakal-bakal tayo. Aba. Yes. Salamat sa Lord. Patayin natin, patayin. Tayo yung bakal-bakal. Alright. Woo. Bakal-bakal tayo migo. Para Oscar Kilo. Gabi na. Gabi rin tayo ng marami-rami. Marami-rami konti. Marami-rami konti mga amigo. Alright, buksan natin ang ating lagayan. Yan. Marami-rami konti mga amigo. Sana mga big eye ito. Anong isda ito? Lalim ng isda. Lalim palang isda amigo. Malalim palang isda. Sana mga yellowfin. Aba, dulas. Yan, yellowfin nga. Ah, dalawang biwas pa kinayo. Talagang matakaw ka hanay. Isa-isa lang bay. Isa. Bira pa tayo ng marami migo. Mga dilawan migo. Mga dilawan yan migo. Salamat sa Diyos for this blessing to me. Aba, ano ito? Nalaban. Malaki yata ito. Malaki nga. Big eye na naman migo. Ay dilawan. Yes. Matsalam. Thank you very much. Yan na naman siya. Ah, ito pala malaki. Big eye, kaya pala mabigat. Kaya nasilo pala siya migo. Gabi na siya kumain migo. Dapat maaga kayong kumain. Ah, hindi maano yung ano, ulo. Mahawakan yung ulo migo.
Kay malaki, yan. Pang ilan na yun, amigo? Hindi ko na binilang. Nakalimutan ko na, amigo. Lagot oh. Sayang oy. Lah. Ay, ano yan? Amigo. Lumutang na. Patay na. Patay kung bata ka, ano yun? Pating yata yun ah. Isang bulong. Wala na, amigo. Yan mga big eye. Oh, thank you Lord for this blessing to me. Ah, to me. Hindi. Aba, hindi mahawakan yung ulo. Sa laki ng mga big eye, amigo. Ka. Ano ito? Laka. Patay na. Yan, may tulingan. Ito pa isa, big eye. Uy, thank you Lord. Nakapahabol pa din. Salamat sa Diyos. Yan. Nakarami din tayo mga amigo. Sa wakas. At meron tayong huling tulingan isang piraso. Pamain mamaya. Laki. Ito, pamain natin to. Nag-isa lang tulingan. Wala na, gabi na. Magpulo na tayo. Kaya naman ay magpulo na tayo mga amigo. Lo, anong nangyari ito? Tik na. Ah, gangad yung biwas oh. Gangad ang biwas mga amigo. Alright, thank you Lord. Sa biyaya ngayong paggabi na. Yan. Yan, maraming blessing. Padagdag din tayo ng huli. Alright. Sampa muna tayo ngayon tapos bababa tayo, mamusi tayo. Nilon, dito lang kabila. Yan, nag-ilaw na yung boat. Kiat muna. Kiat. Birds. Ah, yawa. Mura magpahinante. <laughs> La, birds, birds. Sus, walang minor birds. Allah, wow, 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 wow. Oh, no, no, wow. Yeah. Okay,
Ah, sila to, amigo.
Ha?
Sila to.
Hindi, musit ko.
Ah, musik ka.
Ikaw lang ng kon.
Ah, sige, sige. Abat, kuti pa, kuti pa.
Akong isda.
Pa.
Kunti pa, kunti pa.
Isa, dalawa.
Uno, dos, tres. Uno, dos, tres.
Dalawa.
Loh.
Berdiri, berdiri.
Banyera, banyera.
Mamaya, kuha kami ko. Kuha bandira.
Ah, puro bigayan man, migo.
Ha?
Puro, puro bigayan.
Ay, ay.
Oh.
Ito, nag-iisang tulingan to. Akin na to. Akin yan tulingan. Isang piraso lang yan ay. Yan, migo.
Ah, may halo.
Patimbang na tayo sa ating huli.
Ah, pati may ano pa, bulong-bulong ah.
Pinalangri ko yung bulong-bulong ay.
Sige, sige, dyan na.
Diyan lang. Sige.
Baka sumusur ni, para.
Okay, sige, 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 sige.
Kaya nakatrentahan pa ngayon.
Ihaya mo eh.
Sige, amigo.
Tatlo.
Patla
Lima.
30 lang.
30 kilos. Yon.
Ah, musit kami ko.
Oh, musit ko.
Oh, sige, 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 sige lang.
Sige, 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 sige.
Uy, cute na yan ah.
Cute yan. Kasing cute ko.
Eh, ano din yan, ibukod natin yan. Kasi cute na yan ay.
Hindi ay, timbangin yan.
Oo, oh, ibukod natin yan.
Wala na.
<laughs> Ay, aba, iba na yan.
Ito, timbangin ito.
Wala na.
Wala na.
Ay, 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 kaduhan eh.
Ah, sige Lord, sige Lord.
Nako, yung dalawa.
Yan ang huli ko ay. Salamat Lord sa blessing.
Oh, oh, oh.
Wala kasi akong yelo kaya umakyat ako ay. Ah, nangangamoy paksiw ah. Minutes, minutes, sus, sus, sus. Yan ang mga huli nila oh. Kanina. Oh, laki. Yan ang mga huli ng kasama ko kanina, amigo.
Laki na.
Kurintahan. Kaya tuton yan oh. Tunton.
Tuntun.
Oh.
Na to, kami ko.
Yan ito.
Arbo na yan. Oo. Dalawa, may isa pa.
Ay, tanda lang ako ah. 1P. Walang 1P.
Ay, tanday mo, amigo.
1P akin. No. Oh, sige.
Oh, one piece eh.
Ini, timbang mo na yan oh. Timbang niyo.
Kanay, kanay, ako, kumaon. Akin nila tandaan.
Timbang ni.
Akin nila tandaan, amigo.
Ito yung mga huli ng mga service kanina oh.
Ikaw, ito na tandaan.
Oh. Oh, di 1P ako, boards, 1P.
Eh, one piece, kuha kutsilyo. Kuha, bruloy.
Ha?
Kutsilyo, kutsilyo, kutsilyo. Pwede ka bruloy, kutsilyo.
Ito muna kay Migo. Migo, taas-taasin mo tanda, Migo.
Ha?
Tastasi lang tanda, tastasi. Hoy, hoy, kutsilyo.
Lah, gwapo ha kutsilyo eh.
Hoy, kutsilyo.
Ya, boards.
Ikaw na, sexy ka tuloy kamigo ito sana. Makasya yan dito ay.
Ah, ita pa na yun eh.
Eh, pwede yan.
Okay.
Mga matanda pa naman yung mga pag-ano mo.
Oh.
Teka, timbangon na eh.
Oh, kana timbang ko na.
Timbangon tabi ko.
Opo. Sige.
Halo las dilawan na, halo.
Opo. <laughs> Oh, dilawan ni.
Halo las dilawan no. Oh, sige, sige, sige.
Ini dilawan siya.
Ay, bandiri.
Sa bandiri, bandiri. Bandiritas. Ay, wala banyera bay. Pairam daw, migo.
Okay, timbangan di.
Tumingin natin bilis.
Dito, dito tayo.
Saan tayo? Diyan lang, diyan lang.
Dito tayo. Okay.
Okay, sige. Ini, daan pa lagi.
Oh, karaw muna, karaw muna.
Oh, karaw, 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 karaw.
Karaw ha.
Ito, birds, karaw to, birds, oh.
Oh, karaw.
Karaw to.
Karaw.
Alam ko yan ay, karaw yan ay. Nge.
<laughs> To, karaw ya to.
Yan, karaw din yan. Ito, karaw din to, karaw. Ah, karaw ni.
Karaw masih. Daan palagi ko. Tara, daan pa ko.
Kini, karaw po ni. Lah, tirjik.
Di karaw na, karaw.
Karaw ni, karaw.
Ini bigay.
Oh, kini, bigyan na ni, tanan. Ah, kini.
Oh, karaw, karaw.
Karaw, karaw lagi, daan ko pa lagi.
Daan palagi ko, karaw. Daan palagi ko.
<laughs>
Tara, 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 bigo. Tara ba?
Pila, pila. How much, magkano pila? 15.
O, 15. Mamaya.
15.
Isakto lang kan.
Oh, sige.
Pre, ito pa rin. Tanda na mo na, amigo. Karaw mo 15.
15 ang ating karaw, amigo. Kasama yung medyo malaki.
Oh, 15 mong karaw mo, 15.
15.
Oh, ito ba bigay?
10.
Oh, 10.
10. Okay.
10 ang bigay, tanda mo ha.
Ah, 25.
10 at saka 15.
25. Ito, amigo, ayan na to. Mga 6 kilos to. Ayan o. Uy! 1 kilo. Eh, wala nang tarahan ay. Ay, ay, birds.
Ay, ay.
Kaya malamig to.
Pwede pa rin.
Malamig.
Tingnan mo na.
Okay. Yan, timbang na to.
Basta, 15.
15, 10, opo.
10.
15, 10, opo. <laughs> Yan.
Karaw ni mo 15 no.
Oh. Karaw, 15 no. Yan, ano sila amigo, nagkamada.
Lala.
Eh. Eh, pasak na, blupin.
Kay Board, siya itong magawa sa
Pahinga, aloy.
Parang kami daw, 15 yung karaw.
Naka 25 kilos din tayo, amigo. Ngayong paggabi. Thank you, Lord. To, tulingan. Yan, ano sila amigo, nag-raise, ay naglagay sa mga huli ng service kanina. Kasi pinatong na yan sa yelo. Kaya ngayon, nilagay na sa bodega.
So ngayong araw, ngayong hapon mga amigo, nakahuli tayo ng mga 15 kilos na cute at saka 15 kilos din na ano, na dilawan, no. At saka big eye na 10 kilo. Thank you Lord sa maraming blessing, nakadagdag din tayo ngayong paggabi sa Palangre. Ngayon dahil wala tayong pain bukas, mamusya tayo. Baka sakali makahuli tayo ng pamain at meron tayong ano, pamain bukas, no. So yan, yun lang muna for today's video mga amigo. Update na naman tayo sa next video. Mamusit muna ako, maghanap buhay muna ako dun sa Ariba. Sila lang muna dito. Kaya lang nila yan, kunti pa lang naman ang isda. Right, magandang gabi sa inyong lahat. Until next video mga amigo, update tayo sa next video. Sa inyong lahat, magandang gabi. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mo tanan. Bye bye.